Naku, yung mga pampaserong sasakyan na tumatangging magbigay ng discount sa mga estudyante, ha? Pwedeng managot sa batas, alamin ang kaparusahan sa N B I. Naku, bawal ito! Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Estudyanteng tinanggihang bigyan ng discount ni Mamang Tsuper? Nako, bawal ito. Bukod sa mga minamahal nating senior citizen at P W D, mayroong karapatan din ang mga estudyante na magkaroon ng twenty percent discount sa kanilang pamasahe. Ngunit paano kung ikaw naman ay isang mag-aaral pero siningil ka ng regular fare ng driver dahil wala naman daw kayong klase? Nako, anong klaseng driver yan? Ayon sa Memorandum Circular Number twenty seventeen to zero twenty-four ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na inisyu noong twenty eleven, karapatan ng bawat mag-aaral ang dalawampu porsyentong diskwento sa lahat ng pampublikong sasakyan. Araw-araw yan ha, anumang oras, may pasok man o wala. Kasama rin dyan ang semestral o summer break, holiday, at kahit pa no classes. Nakasaad din sa batas na ang hindi lang kabilang dito ay ang mga kumukuha ng masteral at doctorate degree, mga nag-aaral ng medisina at mga nag-aaral ng abogasya. Ayon sa Republic Act Number one one three one four o ang Student Fare Discount Act, maaaring maparusahan ang parehong driver at may-ari o ang operator ng pampublikong sasakyan sa oras na sila ay lumabag. Maaring mapatawan ng driver ng one month suspension sa first offense, hanggang three month suspension naman kapag umabot ng third offense. Ang may-ari ng operator ay maaaring magmulta ng limang libong piso para sa first offense, sampung libong piso naman at thirty days impoundment ng sasakyan sa second offense, at labing limang libong piso ang multa at posibleng kanselasyon ng prangkisa naman para sa third offense. Kaya naman para sa mga mamang tsuper, kung ayaw nyong maperwisyo, magbigay kayo ng tamang diskwento. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.